Dakong kantidad sa gituohang shabu ang nasignit sa drug buy bust operation sa kapulisan nga miyembro sa Maa Police Station sixteen kagabi Enero twenty-nine. Subay sa report sa kapulisan, pasado alas sais kagabi gilusad ang buy bust sa illegal nga droga sa Purok seventeen, Dato Loho Street, Barangay Maa ning syudad, ug unang napalitan ang target sa operation ug usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Karen Cuyab Lauron, twenty-nine anyos, utility worker ug residente sa Barangay thirty-seven D ning syudad. Napalitan og nasignitan si Lauron og gituohang shabu nga mobalor sa six hundred twelve eighty thousand pesos subay sa Dangerous Drugs Board value. Sumala pa, ginaparsel pa ang shabu nga nakuha sa suspect. Samtang napatay sa pulis ang target sa drug buy bust operation niadtong Biyernes gabi Enero twenty-six sa Lower Lubugan, Toril, Davao City kay matod sa kapulisan, misukol kini atol sa operasyon. Nakuha ng suspect nga giila sa mga pulis nga si Robin Fernandez Obencio, forty-five anyos, taga Agdao, Davao City, nga mobalor tanan sa twenty-five thousand nine hundred twenty pesos. Nasignit sab sa mga pulis ang punto trentay otso nga revolver.